So, eto guys, uh, welcome back sa ating channel. So, pag-usapan lang natin guys, uh, ano ba yung nagiging basihan natin sa pagpapalit ng pagkain sa ating mga alagang baboy. So, kailan ba tayo dapat magpalit at ano ba yung nagiging basihan? Usually guys, normal circumstances tayong mga hog raiser, lalong-lalo na mga backyard hog raiser, binibase natin guys sa edad ng baboy. Pero ang katotohanan pala guys is dapat binibase natin base sa weight ng baboy kung kailan tayo magpapalit ng pakain. Mula pre-starter papunta sa grower, papunta sa finisher. So eto na guys, ang ideal weight guys ng baboy para tayo magsimula ng pre-starter is at least tumimbang na yung baboy ng ten kilos. Para naman makalipat tayo guys sa starter is ka-, kailangan ang baboy guys ay tumimbang na ng twenty-five kilos, at para naman tayo lumipat sa grower is dapat ito ay tumitimbang na ng fifty kilos. At papunta naman tayo guys sa finisher, dapat at least yung baboy natin gumagamit ng grower papunta sa finisher is kailangan at least tumimbang muna siya guys ng eighty-five kilos bago tayo guys magsimula na magpakain ng finisher. Sa gayon guys, para mahit natin yung target na hundred kilos, kasi usually guys yung mga katropa natin seventy-five kilos pa lang, seventy-three kilos pa lang nagpi-finisher na. Kasi yung target nila mga eighty plus kilos lang. So suma total, halos aabot lang ng mga eighty-eight ang final at end product ng ating mga alagang baboy. So kailangan pala guys, paabutin muna natin ng eighty-five kilos yung baboy bago tayo sumalang at ilipat yung ating mga alaga papunta sa finisher. Dati kasi guys, yung mga katropa natin, kahit tayo, naging batayan na natin yung dati na, uh, pagtungtong ng edad na ganito, pagtungtong ng ganitong gulang, pagtungtong ng ganitong month, yung baboy ninety days na, ililipat ko na sa ganito. Yung baboy sixty days na, thirty days na, ililipat ko na sa ganito. Yun pala guys, dapat tandaan natin na yung baboy at least mag ten kilograms bago natin isalang sa pre-starter, mag twenty-five kilograms bago natin isalang sa starter, at fifty kilograms bago tayo sumalang papunta sa grower. At kailangan yung baboy guys is mag eighty-five kilos na bago naman natin sila ilipat papunta sa finisher.